Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin ang 10 na madalas tinatanong ng mga nag-interview sa ating mga security guard kapag tayo ay nag-a-apply. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang video ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! 10 na madalas tinatanong sa interview ng mga security guard. Number 1. Magbigay ng ilang impormasyon patungkol sa iyong sarili. Number 2. Bakit security guard ang napili mong applyan na trabaho? Number 3. Nag-training ka ba? Number 4. Ano ang tawag sa training na kinuha mo? Ano ang pagkakaintindi mo sa trabaho bilang isang security guard? Number 6. Kaya mo bang gampanan ang pagiging isang security guard? Number 7. Willing ka ba na ma-assign kahit sa malayong lugar? Number 8. Recite 3 or more 11 GO na alam mo. Number 9. Recite Code of Conduct or Code of Ethics na alam mo. At number 10, kung tatanggapin ka, ano ang maitutulong mo sa kumpanya? Ito mga ka-59 ang 10 sa madalas na tinatanong sa ating mga security guard kapag tayo ay ini-interview. Subaybayan nyo lang, basa-basahin nyo lang ito para magkaroon kayo ng idea at tip kapag kayo ay i-interviewin. At ayun nga mga ka-59, sana nakakuha kayo ng idea doon sa mga pinag-usapan natin. At saka ayun, syempre, ang lagi nating paalala sa ating lahat, always 10-3-5 tayo lagi sa mga 2-0 para 74 tayo, 1-6. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-59. Maraming salamat, mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.